Tuwing lunch break, laging nag-iisa ang lalaking ito sa loob ng kanyang sasakyan. Hanggang isang araw, napansin niya ang isang batang babae na nakaupo mag-isa malapit sa bakod, nakayuko, walang baon, walang jacket, nanginginig sa lamig. Kinabukasan, nakita niya ulit ang bata sa parehong lugar, nakayuko, walang pagkain, pareho pa rin ang suot. Sa ikatlong araw, nandun na naman siya, parehas ang lahat. Sa pagkakataong iyon, nagdesisyon ang lalaki na lapitan ang bata. "Hello, ayos ka lang ba?" Tanong niya. Tumango ang bata, ngunit halatang takot magsalita at tingnan ang lalaki sa mata. Nang tanungin niya kung gutom ito, mabilis itong tumango. Parang nadurog ang puso ng lalaki sa kanyang nakita. Mabilis siyang bumalik sa kanyang kotse, kinuha ang kanyang pagkain at ibinigay ito sa bata. "Akin na sana itong lunch ko. Pero mas pipiliin kong hindi kitang makitang nagugutom," sabi niya. Lumipas ang mga araw, patuloy niyang dinadalhan ang bata ng pagkain, kasama ng isang munting sulat upang pasayahin ang araw nito. Isang araw, pagkalapag niya ng pagkain at pagtalikod niya, tiningnan siya ng bata at mahina nitong bumulong. "Maraming salamat, Dad." Napahinto ang lalaki. Ngunit kinabukasan, hindi na muling lumitaw ang bata. Ilang araw pa ang lumipas, wala pa rin. Nagtanong siya sa paligid ngunit walang nakakaalam. Unti-unting naging alaala lang ang bata sa kanyang puso. Makaraan ang maraming taon, nagtrabaho ang lalaki sa bagong lungsod kasama ang kanyang asawa at dalawang anak. Isang araw, habang nasa biyahe sakay ng tren, bigla siyang nahimatay dahil sa mababang blood sugar at dinala sa ospital. Pagpasok ng doktor, napatingin ito sa lalaki at agad siyang nakilala. Siya ang batang babae noon na laging nakaupo sa tabi ng bakod. Hindi siya nakilala ng lalaki, ngunit inilabas ng doktora ang isang lumang sulat at tinanong, "Naalala niyo ba ito?" Nanlaki ang mata ng lalaki. "Ikaw ba yung batang nakaupo sa bakod?" Tumango ang doktora. "Oo, ikaw lang ang tumulong sa akin noon. Inabuso ako ng aking madrasta at palagi kong hinahanap ang presensya ng isang ama. Ikaw lang ang tiningala ko bilang isang ama. Itong sulat na ito, itinago ko ng ilang taon para maalala kita." Naluha ang lalaki sa narinig. Minsan, ang pinakamaliit na kabutihang loob ay nagiging pinakamalaking alaala sa puso ng nangangailangan. Hindi natin alam kung gaano kalalim ang epekto ng simple nating kabaitan sa buhay ng isang tao. Ang tunay na ama ay hindi nasusukat sa dugo, kundi sa puso at sa pagmamahal na handang ibigay. Ang kabutihang ginagawa mo ngayon ay maaaring magligtas at magpabago ng buhay bukas. Kaibigan, kung naantig ka sa ating story, mag-iwan ng komento sa ibaba at huwag kalimutang mag-like and share. Salamat sa panonood.